Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang tanong ng mga kapatiran natin ay uh, tanggap ba ang Zakatol-fitr na maagang ibinigay? Halimbawa, one week pa lang yung Ramadan, nagbigay na po ng Zakatol-fitr. O kaya two weeks pa lang yung Ramadan, nagbigay na po ng Zakatol-fitr. O kaya matagal pa yung Eid, nagbigay na po sila ng Zakatol-fitr. So dito po mga kapatid, actually, nagkaroon po ng opinion ng ating mga ulama kung kailan pinahihintulutan na pong magbigay po ng Zakatol-fitr. Sa ibang mga scholar natin, halimbawa kay Imam Abu Hanifa, pwede na po sa kanya magbigay ng maaga. Uh, isang taon pa lang yung uh, Ramadan o yung Eid ay pwede na magbigay. Uh, kay Imam Shafi'i rahimahullah, pagpasok ng Ramadan, pwede na magbigay para sa kanya. Pero uh, ang problema, wala silang mga katibayan na ito ay uh, ijtihad lamang ng ating mga ulama rahimahumullah. Kay Imam Malik rahimahullah, three days ah, before Eid pwede na, at ito ay sinangayunan din po ni Sheikh bin Baz uh, rahimahullah. At uh, ang pananaw po ng karamihan sa mga ulama, ang pananaw ng karamihan sa mga ulama ay one uh, to two days o two days to one day before Eid ay pwede nang magbigay. Ito ay pagpapahintulot pa lamang. At uh, actually nagkasundo naman sila na da, ang, ang obligado magbibigay po isang araw bago ang Eid. Pero yung, yung maaga kang nagbibigay, ang nakita ko po na mas matibay po ang katibayan ay two to three days po before Eid. Ibig sabihin, ang sinumang nagbigay po ng Zakatol-fitr ng maaga, uh, apat na araw bago ang Eid, limang araw, one week pa lang yung Eid, o matagal pa yung Eid, hindi po tanggap ang kanilang Zakatol-fitr. Kasi ang, ang, ang kailangan natin dito mga kapatid, katibayan. Sa one to two days po, si Ibn Umar radiyallahu anhu, mas hadis si Imam al-Bukhari, rahimahullah, uh, nabanggit na si Ibn Umar ay uh, sabi niya, kanu yu'tuna zakat al-fitr biyawmin aw biyawmain qabla uh, al-Eid. Sa mana ng hadith ay uh, uh, nagbibigay na po si Ibn Umar ng Zakatol-fitr uh, dalawang araw o, o isang araw, dalawang araw bago ang bago ang Eid. Ika nga, uh, yun ay pagpapahintulot. Si, sa ibang riwayat, si Ibn Umar, kinukolekta na po nila ang Zakatol-fitr three days before Eid. Ito ay naisalaysay ni uh, Nafi' rahimahullah. So ito din ay sinang-ayunan po ng ating B A R M, ang ating mahal na mufti rahimahullah, na two to three days pwede na magbigay. So pangkalahatan, before that, hindi talaga matatanggap ang Zakatol-fitr. Kaya mga kapatid, sa susunod po na taon, ipagkaloob pa nawa ng Allah subhanahu wa ta'ala na may makapag-fasting pa tayo ng maraming beses, ay uh, huwag po tayo magbigay na maaga. Uh, kung kaya natin, two to one day before Eid, uh, kung gusto niyo pong madaliin. Ang maipapayo ko lang po, kung gusto niyo pong magbigay na maaga, ay ipagkatiwala na lang po ninyo. Halimbawa ako, kahit sino pwede mapagkatiwalaan, Ay pagkatiwala niyo sa kanila yung uh, Zakatol-fitr at ibibigay niyo sa kanila at sila lang po yung bahalang magparating po sa mga mahihirap. Pwede niyo pong ibigay na maaga, one week o two weeks before Eid. Walang problema, ibigay mo, pero hindi Zakatol-fitr direkta na ibinigay mo lang sa taong yun, kundi ipinagkatiwala mo lang na ibibigay niya sa time na uh, pwede na pong ibigay yung Zakatol-fitr. So halimbawa ako, uh, uh, sinasabi ko sa mga tao na sino mang walang may mabigyan, hindi nila alam saan nila ibibigay, walang miskin sa lugar nila, mga balik Islam, o kay O F W, pwede lang ibigay sa akin, then iparating natin sa may karapatan nito uh, bago po ang Eid, mga two, one day before Eid. So ganun po yung mas mainam. Pero kung direktang ibibigay mo sa mahirap ng maaga at ang layunin mo ay para magamit niya sa fasting, hindi po, hindi po para sa fasting yan eh. Ito ay uh, ihahanda niya para po sa Eid, para hindi na po siya makahingi. Ha? Zakatul fitri tuhratun lis-saimi min ar-rafthi wal-lagwi wa tu'matun lil masakin. Ang Zakatol-fitr ay nagdadali sa isang nag-ayuno mula sa mga maling nagawa niya, maling nasabi niya sa buwan ng Ramadan, at ipinapakain po sa mga mahihirap sa Eid po. Sa Eid. So yan po mga kapatid, uh, ang nakapagbigay po na maaga, so huwag niyo na pong ulitin po yan sa susunod po na Ramadan dahil hindi na po talaga matatanggap yan. Um, ibinibigay niyo po ng maaga kasi wala pong katibayan na ibinibigay po na maaga kahit na maganda pa po ang intensyon nyo. Ha? Uh, sabi nga ni uh, Abdullah bin Mas'ud, wa kam min muridil khairi lan yusiba. Eh, hindi lang ilan sa nais ng kabutihan pero hindi naman tumutugma, hindi tumatama. So yan po mga kapatid ng konting kaalaman, huwag po masyadong alagahan, eh, okay lang malit, huwag lang po maaga ang pagbibigay po ng Zakatol-fitr. Inulit ko po, uh, maximum two days po, one day before Eid, yan ay pagpapahintulot na po magbigay. Huwag po masyadong maaga. So yan lang po mga kapatid, wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.